Ang sasakyan niyo, Konsi?
Ilang araw ho yan binibilad?
Matagal po ito.
Ah. Ah, matagal ibilad yan?
Opo, katagal po nito matuyo. Mga 1 week pa po bago Opo, mahigit pa po kasi makapal po ito eh.
O, isang linggo bago matuyo. Ah, anong size niyan? Small, medium, large, yung ganyan.
Alin po? Yung tuyo, yung tuyo po.
Yan. Oo, yan. Oo.
Maano na po ito, yung parang ballpen, isang dangkal po, parang ballpen, ganun po.
Parang ballpen.
Minsan may mas malalaki pa po dito.
Ano yan, pamprito o pang adobo? Yung ganyan sukat, pamprito, ano?
Pamprito po. Oh, ang sariwa po nito, pwedeng calamares.
Ayun, yun nga sinasabi ko.
Oh, opo.
Pangkalamares, ano?
Pag ano po, pag sariwa, pwede pong pang calamares.
Oo.
Sa Sabado po, magkakalamares.
Wala ako napagita, wala.
Opo. Po.
Wala pugita ka.
Pag, wala po. Pag sariwa po, ano po yan, 250 po ang sariwa.
Sabado. Yun. Ah, ang ibig sabihin, kinakalamares nyo rin.
Opo, tinitinda po nung pinsan ko na order po.
Tuyong kalamares din, tinutuyo.
Hindi, ano po, yung sariwang pusit.
Sariwa.
Oh.
Ang tindiles, magkano kilo?
Ay, ano po, 300 po.
Ha?
300.
300 ang kilo?
Opo. Minsan po, may tinda po kami, maliliit.
Ano makakamura? Per kilo o per galon?
Pero ano, yung, ang kalahating kilo, galon din yun, isang galon.
Ayun.
Mas nakakaano din sa kilo, sa ano.
Pareho rin pala.
Oh, maganda ang takal sa galon. May 6 na
Ah.